Ayan, tuyo na sila. Ayan, tuyo na yung mga nilabhan ko. Mga pinaglumaan ng mga alaga ko. Ayaw kunin nila ate eh, kaya ako kumuha. Tapos yung bigay din ng kapatid ko, nilabhan ko. Mga tuyo na. 2 araw ko itong binilad dito sa loob ng kwarto para hindi magkalibok, alikabok, alikabok sa labas. Lagay natin dito. Lagay natin dito kasi ipapak natin to. Idadagdag natin to dun sa isang box. Para sa mga pamangkin ko. Kasi ito at saka ito, hindi kasya to sa anak ko. Malaki na yung anak ko eh. So sa pinsan niya to. Ayan, ito. Sa mama ko. Yung pinaglumaan ng kapatid ko. At saka dun sa kapatid ko lalaki na dalawa. Tapos na. Dagdag pa cargo. Ayan lang. So, ito na. Turuan niyo ako. Lagay natin doon. So, ito yung box ko. May laman na yun. So, ito na. Dito natin ilalagay. May bakante pa naman. So, magkakasya pa to. Ayan, malapit na mapuno. Malapit na siyang mapuno. Ayan, hindi na lang mapupuno na. May inaantay pa kasi ako.